Oh.
Alright mga guys, so update tayo mga laruan dito sa mga
Update po tayo sa mga latagan po dito. At saka
Boss, umpisa na update boss. Magkano ba nga mga labanan dito boss?
sa mga
Ito na. Umpisa na natin mga guys. So dito, shoutout po sa lahat mga shoutout po rito. So mayroon tayong nakikitang laruan. So naabutan mo ba to?
hindi.
Anong eighties pa to boss?
Vintage yan ah.
Ha?
Mukhang
Ano ng chocolate yan eh.
mga nineteen ano to ah.
Mabigat to guys. Mabigat to.
Oh. Magkano naman sa ganyan?
Ayan.
Ganda oh.
Yan, yan. So anong nineteen pa ito mga magkano po?
Magkano dito ate?
two hundred to.
two hundred.
two hundred.
So walang sira to mga guys. Oh.
Ano tawag dyan? Volkswagen?
Oh, Volkswagen.
Volkswagen ba to?
Ah.
Dump truck? <laughs> Dump truck. <laughs> Ano?
Hindi, ano to, yung unang model ng ano Volkswagen.
Ito?
Ah.
Kabisadong kabisado mo. Anong nineties ka ba?
Ano to, yung mga kapanahonan ni ano to, Mister Bean.
Mister Bean. <laughs> Magkano dalawang daan? Oh, dalawang daan to mga guys.
Dalawang daan.
Oh.
<laughs>
Oh, ito naman. Oh, ito naman oh.
two hundred.
Ayan. Ayan naman ito mga guys. Oh.
Ito.
Dalawang daan din po.
Ito yung ginamit ni ano ni ginamit ni Tom Hindi, ginamit ni Tom Cruise.
Eh, Mister Bean. Mister Bean.
O ni Tom Cruise.
Tom Cruise. Sino yun?
Yung isa si Mister Bean.
Yung ano, yung Top Gun.
Top Gun. Oh. Yan, dalawang daan to mga guys. So, nandito napaka oh, dalawang daan.
Dalawang daan din yan.
Oh, yan. Hmm. Ayan, ayan, ayan. Shout out, shout out.
Yan.
Ayan. So, magkano pa ito, Nay?
Pares lang po.
Oh, dalawang daan lang din.
Daan din, grabe.
Saan?
So,
O, Boss Elmo, saan naman to nang galing din?
<laughs> Yan, hindi ko na alam saan nagaling yan.
yan yung maganda. Dalawang daan to mga guys.
Oh, pero two hundred.
Oo, oh, dalawang daan pa rin, oh.
Oh, two hundred, oh.
Ganda, grabe.
So, mga marami mga toys siya rito mga guys.
thirty, boss.
So, ito, magkano yung ano na yun? Duwende.
Si Santa.
Ano ba yung English sa duwende? At Tagalog?
Ito, dwarf.
Ha?
Ay, sa English, dwarf.
Di Tagalog.
Sa Tagalog, duwende.
Duwende. <laughs> Sa Bisaya?
Ah, Duwende pa rin.
Duendo. Duendo.
<laughs>
Eh, Duwende pa rin.
<laughs> Magkano po yan ay?
Duwende pa rin.
one fifty lang yan.
one fifty.
So mayroon tayo na mapapakita pa rito mga guys.
one hundred fifty.
So solid din to.
Ay, ito.
Uy!
Ang bigat ba? Buhati mo guys. Ang bigat, ikaw naman. Bigat.
Uy! Ay,
Ayun, oh.
Ayan.
ano to ah? Yung pang-gitara.
Kasit yan ba? Anong gitara ka? Kasit yan eh.
Di ba pang ano ng gitara yan, te?
Gitara ba?
Sa gitara, sinasaksak.
Kasit. Ano? Sa mga ano, ang, ano yung, ang tawag nun?
Amplifier ba tawag dyan?
Oh, yung parang electric
Electric guitar?
Oh, electric
guitar.
Ah, yun, electric.
guitar yan, oh.
Pero matagal na rin yan, no? Anti ko na rin mga guys.
Tigo.
Magkano dito, te?
two fifty.
two fifty.
two fifty.
Ganda, oh.
Mabigat. Mabigat.
Bigat.
Ang bigat siya.
two fifty.
Baka ma baka dyan pa ako mabinat, eh.
Oo.
Oo, tama yung ano mo. Pero to, pero two fifty, oh.
Mabigat, sobra.
two fifty lang ng benta niya. Mga,
two fifty, guys, oh.
Ganda na yan, oh.
mga anong koleksyon ng mga lumang gamit, di ba?
Oh, yung mga lumang gamit.
Mga kinaganda dyan.
Ayun eh, marunong gumawa.
Oh, yan, oh.
So, yan.
Ano naman isang yan?
Ay, ito.
Video cassette.
Grabe.
Bota, pambata.
Ang liit ng, ang cute ng bota.
Bota.
Magkano po?
Ikaw, mayroon ka bang ba- magkano?
fifty po.
fifty na lang.
Kwenta.
Oh, fifty.
Ang liit, oh.
Kwenta, oh. May bota ka na.
Grabe.
Sa shoes, sa shoes.
Pang collection eh, ito rin, oh.
Topsider na yan.
Oh, original yan guys, oh.
Topsider, oh. Oo.
Original yan.
Magkano? Oh, Sperry, oh.
one fifty.
Tingnan mo yung tatak, oh.
Yan.
Sperry topsider.
Original, oh.
Magkano, eh, Boss Elmo?
one fifty.
one fifty.
one fifty.
Oo, yun, oh.
Original siya, oh.
Ano yan?
Ay, ito pa, oh.
Diyan?
Oh, <laughs> boss, samahan mo to. Shout out po, shout out po.
Oh, yun, oh.
Ayun, oh.
Wow, laki ah.
Ah, shout out po lang.
Magkano yan, sir, sa ganyan?
Ay, ay, sarap ng ano, ah. Yan, sama mo na.
Ala, sarap sa
Pang-ihaw.
Pangiyaw, no.
iyaw yun, ah.
Oo. O, eh, ano pa yung ano dyan?
So, mayroon tayo mga ano pa rin, guys, oh.
Te, thanks, thanks.
Ay, salamat po.
Ate, maraming salamat.
So dito, marami mga ano guys, yung
Isda, di ba nag-update ka rin ng ano?
oh, nag oh, nag-update tayo.
Mga isda, Tony
Oh,
Pag may ano, ay si
Vlog, oh.
oh nag-update.
si Tony VLOGS talaga ano yan.
Oh, so oh. So good morning po sa inyo po.
Nag-update yan doon sa ano, sa
Oh, ayan.
Sa Malabon.
Yan, doon tayo sa ano.
Malabon Fishport.
So doon tayo, ano, kaya pa ba natin doon?
uh, Fish Market. Pero ako pag uh, may nag-request lang sa akin,
<laughs>
<laughs> Yan.
mahina kasi ano ko sa ano.
Ah, ganon. Oh, thank you.
Doon tayo. Salamat, salamat po.
four hundred, oh.
Kano?
Mga
Ayun, oh.
two hundred.
Ah, purifier.
katropa pets, oh. four hundred na to, four hundred.
Purifier yan.
Oh. Switzerland pagaling, oh.
Yung pantunan ng tubig ba eh?
Sa pila.
Kana ba? Ano man na ba eh?
Purifier yan.
Ito, ito.
Ito, blender.
Ayan, ano, blender.
Ate, magkano po dito?
Sa blender, oh.
Busy, busy siya ate.
Ganda, no?
Wala. Original kaya to?
Ito, guys, purifier, oh.
Very
Tingnan muna.
Ang antigo.
Ayan mga guys, oh.
Ah, ano?
Ang tawag to sa Bisaya, bay?
Pet, Petromax.
Ah, Petromax ba to sa Bisaya?
Oh.
Sa Tagalog, ano naman to?
Gasera.
Hasag.
Ay, hindi.
Lampara.
<laughs> Lampara.
Lampara.
<laughs>
Lampara pala, lampara.
So mga guys, mga antik to mga guys, oh, sa mga probinsya, mga ah, gisa,
Sa Bisaya, Petromax.
Petromax.
ga, iba rin yung Petromax. Ah, Petromax to.
Parang Petromax yan eh. Di ba yan yung nilalagyan ng alcohol?
Oh, yan. Oh, yan mga.
Oh, yan yun. Pinipito.
So, eh, ah, ano?
Ayan yan. Tony Vlog yan
Pero yung lampara, ay yung Petromax, malaki eh.
Ayan. Lampara. Malaki.
May, may payong yun dito eh.
Uh, so ito mga to. Ah, uh, gasera lang no, gasera.
Gasera talaga. Ah, lampara.
Sticker daw, sticker.
Gasera tawag nito?
Hindi, gasera maliit yun eh.
Sticker ka ba dyan?
Ah, maliit eh.
Lampara.
Lampara tawag nito. So matagal na to, no? So inabutan mo ba to?
Tanong mo kung magkano. Oo, oh, may yan ang mga gamit sa probinsya eh.
Boss, magkano ba to, boss?
Bukubuhay ka dyan.
Oh, three hundred mga guys, oh.
three hundred oh. Yan ang mga gamit sa probinsya eh.
Yan, three hundred. So gamit sa probinsya.
Oo.
So nabutan mo ba to?
Oo.
Mga anong eighties to?
Thank you, sir, ah.
Oh, seventies mayroon na to, no?
Oo, mayroon na yan.
Mayroon na yan. Ayan, mga ito mga guys, oh. Oh, three hundred lang mga guys, oh. Napakasulit. Yan, mga ito.
Alam mo naman sa probinsya ginagamit yan eh.
So mayroon pa tayo doon mga guys.
Magkano daw? Magkano daw?
three hundred.
three hundred.
three hundred daw dun, guys, oh.
Yun oh.
So ito mayroon naman tayo mga antique to, ito mga oh.
Elepante.
Elepante.
Elepante, saan galing mga elepante?
Ah, uh, sa, sa ano, sa Manila Zoo. <laughs>
Hindi ah.
<laughs>
Wala naman tayo sa Pilipinas ng elepante.
Yung mga elepante sa safari, baka Africa.
Sa ano? Apri, hindi.
Africa.
So ikaw may idea ka ba?
Maraming ganyan eh.
Oo.
Oh, kinakarga nila ito ng ano, yung mga troso-troso.
Okay.
Troso,
So yun sa mga
Oo, yan.
hinahatak, no?
sa ibang bansa, di ba?
Ah,
Oo nga, no?
Oh.
elepante.
Pero dito na mayroon na to sa atin sa Ilocos.
Magkano kaya yun? Sa Ilocos, oo nga.
Ay si Sabi Chingson.
Ah, oo. Mga guys, mag-comment kayo kung saan ang gagaling bansa yung mga elepante ah.
Yan. Ayan, oh, oh, yan. Oo. Oo, yan.
Mag-comment ka po, mag-comment po kayo sa comment section sa baba.
Oh, yan.
Oo.
Kung saan yung mga nanggagaling yung
Mga video
Mga elepante.
yung elepante.
elepante.
Oo, guys.
Yeah, alright. So mayroon tayo ng dinosaur dito mga guys. Solid din yung mga dinosaur.
Ayan.
Hindi siya plastic ha. Malambot siya.
<laughs>
Yan. Dinosaur.
Ayan, dinosaur.
Ayan, mga dinosaur. So ang price ito isang daan lang.
Sampalok po.
Oh, yan, mga subscriber natin, oh.
Oo, yun, oh. Sa inyo, sir, ah.
Oh,
Mukhang mamimili.
<laughs>
Baka may
so marami dito mga ano dito mga guys, oh. Mga lumang mga laruan.
Yun.
Agono, yun, Agono Rizal, oh. Shout out po sa mga taga Agono, Bulacan pala. Sorry, guys.
Uy, ito oh, kakaiba oh.
Oh. Oh, sir, Khobuntin Vlog, Elmo Balyoso Vlog, saka Tony Vlog.
Yan. Oh, yan. Saan ang tawag nito? Is, ito ba Spider-Man?
Ito ah, kasi hindi ko pa
Oo, oh, mayroon nakalagay Spider-Man.
Spider-Man eh.
Oo.
sticker.
Boss, magkano ang presyo nito? five hundred mga siya.
five hundred oh, grabe.
Robot na ano, Spider-Man.
Eh, mga kabarbers, sa mga karamihan dito po kay boss, mga vintage.
Mga karami ni boss ano?
Oo.
Boss. Yan.
Nakalimutan ko sila.
Kalum.
Ah, uh,
Boss, anong pangalan niyo po, boss?
Ah, boss Botchok pala, <laughs> boss Botchok.
Butchok. Ah, Butchok.
Oh, yan.
Kay ano, kay Boss Butchok.
Ayan, boss Botchok, Botchok, yan. Oh.
post mo namin daw may
Ayan.
Uh, five hundred lang mga guys yan.
Magkano daw dyan?
five hundred.
five hundred din.
Spider, Spider-Man na robot.
Oo nga, no.
Yan, Spider-Man na robot.
Spider-Man, five hundred. O, sige ma'am, pulot po kayo dyan.
So marami siya mga ano, di tayo maabot ng mga, mga ano, mga dinosaur.
Mga dinosaur, magkakasama yan, Tony Vlog.
Oh, mga dinosaur. Mga dinosaur natin magkano ang presyo? May three hundred dinosaur. So ano siya?
Depende sa size.
Oh, yung ano siya, hindi siya plastic mga so goma siya.
Depende sa laki.
Oh,
Katulad yan, three hundred
Guma. Katulad niyo yung may malaki, oh.
oh may malaki.
Matiyaya.
three hundred depende sa laki.
Sa ganito naman kaliliit, sir.
two hundred.
two hundred.
Sa mga maliliit.
two hundred.
Yan si Boss Butchok.
Okay, sa mga nag
Ano kaya mga stick yan? Ay, ano? Billiard ba?
Yan dito mga. So may mga tacos siya rin doon mga.
Ayan po mga kabarbers, ito po yung mga kaganapan po pag-araw ng linggo.
Ano yun? Speaker.
Uh, speaker. Ayan, grabe.
Ayan.
Napakaraming tao pag ito.
So araw ng linggo, doon naman tayo sa baba. Sa baba to.
Ayan, doon tayo.
Saan?
Doon, doon.
O doon na nga. Labas na tayo. Sa baba.
Akala ko, mas matubo nga yung malaki.
Ay, ito, tika lang.
Power bank?
Lilinisin mo pa yan isa-isa. Ano ko nito, nagtira lang. Lilinisin mo pa yan isa-isa. Eh, paano gamit?
Buo yan eh.
Ha?
Ha?
Yung iba dyan, mga buo.
Oo.
Ah.
So may mga mayroon tayo dito mga power bank po mga guys. Ayan. Pili-pili tayo dito. So mga swertihan na lang to rito. Swertihan lang.
Ha?
So mga dito, pili-pili. Pero makakahanap. Dito ka na ano.
Patesting mo lang, no?
Oo.
Ah,
Mga Samsung.
Board dyan.
uh, sipag lang kayo mag, mag ano.
Uh, marami mga power so pag magbibili sa mga ano, yung mga mga brand new pa dito. Suriin na natin mabuti pag uh, bumili kayo rito. So mga one hundred, one hundred lang to mga guys. one hundred.
Magkano presyohan sa bola nyo, boss?
Tandaan lang isa.
Isang daan ang isa?
Tandaan lang.
Ayun, oh, grabe.
Murang-mura na yan.
Yung helmet, magkano yung helmet?
So, sige, oh, tandaan na lang rin yun.
Oo. Sandaan. Baka bakal pa nga yung laruan nyo.
Mura na yan.
Yan, yan, yan. Bakal.
Wala na, bili ng bakal kung
Plastic lang.
Yan, dito ka mabibili ng ano.
Di tayo kung para makakuha tayong idea sa mga guys. So, shoutout nga sa mga lahat mga subscriber natin, sa mga followers natin. Shoutout po sa inyo lahat. So, mayroon tayo rito ano, heat gun. Boss, magkano to? So, heat gun mga guys, so five hundred lang. Yan mga dito mga heat gun yan, mga yan, heat gun. Yan dito. To speaker. Speaker magkano boss?
Ayan, yan eh.
five fifty mga guys, speaker.
Ano, boss?
Yan.
Ay, ah.
Speaker.
three hundred na lang yan, kuya.
Yan. Speaker. So ano to?
Dito ka lang makakabili ng mura.
Kamera. So mga kamera mga guys, two fifty.
two fifty lang yan.
Mga nangongolekta.
Alin to? Ganto? Bago rin yan, two fifty.
Nangongolektor. Yan. Kamera to, kamera.
Hmm.
Mga nangongolektor dito mga kamera mga guys.
May timer pa siya.
Yan.
Oo. Baka mamaya hindi siya timer, ah.
Dalawang daan lang yan.
Oo, yan.
So,
O, testing naman.
yun, mayroon tayo rito ng ano,
Ayun nga, umaga nga mag-ano.
goggles. twenty pesos lang.